Parang napagod ang katawang lupa ko sa dami ng gawain. Ihanap mo nga ako ng pwedeng magmasahe sa akin.
Ako na lang ho! Ako na lang po magmamasahe sa inyo. Kung hindi niyo po na itatanong. Hilot po kasi ako sa amin eh.
Kain na.
Kain, kain na na.
Sige na, huwag kayong mahiya. Ladies first.
Lambot na.
Jean, iwan mo na muna kami ng mamay mo.
Ma, okay lang po kayo dito.
Oo naman, anak. Sige, mauna ka na. Susunod ako.
Halika, Mira. Tulungan mo ako dito.
Saan ko po ito pwede ilagay?
Kahit patong mo na lang dyan.
Ito po ba ang gagamitin ko sa inyo, Chief?
Oo. Huwag ka nang mahiya. Halika na. Umakyat ka dito sa kama. Halika. Huwag ka mahiya. Sabi mo, manghihilot ka.
Gusto niyo po ba ng madiin?
Mm-hmm. Sarap mo naman magmasahe, Mira. Tandaan mo lang kung ano ang ginagawa mo sa akin ay parang ginagawa mo na rin sa Diyos.
Talaga po?
Mm-hmm.